Hi guys!
Magandang tanghali!
Oh my God. Okay. <laughs> So, ano nga ba gagawin natin ngayon? Malamang, nagva-vlog.
Vlog.
Diba? And of course, ang laman ng vlog natin ngayon ay
Pumapatungkol sa pagsulat sa lengguwaheng Pilipino.
yes! Of course, mag-i-interview kami ngayon ng limang random na tao. Para, no, exciting!
Yes?
And yes!
Yes, yun, yes.
Never mind.
Yeah.
Tapos, hindi na to basta interview, guys. Kasi syempre may pa-challenge tayo para sobrang exciting naman ng tao to.
Yes.
Hoy, cheret!
Uy, grabe, grabe.
So, ang challenge namin ngayon ay Only Challenge!
Tagalog? Yes.
So, para pag nagawa na yung challenge, edi congrats! <laughs> Charet! So, without further ado, papakilala muna namin ang aming cameraman for today's video. Yes. Sino ka? Sino ka?
Mabingaw John Lian nga pala, ang cameraman ng interview ngayon.
Okay, perfect.
Sorry, sorry, hindi po siya praktisado.
Oo. Okay na yan. Okay, ngayon na, mag-interview na tayo, guys. So, samahan niyo na kami ngayon. So, let's go. <laughs> So, guys, kasama pa pala namin ang isa pa namin kasama para mag-interview. Sino nga pala?
Ako nga po pala si Hannah Binangka.
Yan lang po. <laughs> So siya po ang isa sa mag-i-interview ngayong araw na ito. Kaya tara na, maghanap na tayo ng ating i-interviewhan. Let's go, let's go. Let's go, let's go. Kaming mga people here. So, let's go. Ate, ate!
Eh.
Ate! Hi po! Ano pong name mo?
Ang pangalan ko ay Jana Mariel L. Parungaw mula sa Baitang 12 Israel.
Yes. So, may challenge pala po today.
Ano yon?
Tagalog Only Challenge!
Ah, sige.
Yes.
Go! Ready ka na po ba?
Yes.
Dapat lang. Ay.
Ready, ready ako! Handa! Handa, handa na! Yes!
Yes, okay, okay.
Ganon.
Yan, Tagalog, Tagalog.
So, siya ang magtatanong.
Anong tanong mo?
Gora.
Okay.
Ano ang kahalagahan ng pagsulat?
Base lang sa aking pagkakaintindi, gaya nga nasabi ko kanina, kapag nagsusulat ka, nagsasaad ka ng damdamin. Ang importansya ng pagsusulat para mabawasan kung ano nararamdaman mo. Para pag nagsusulat ka, pag malungkot ka, nagtutula ka, pag malungkot ka, nagsusulat ka ng mga pang-araw-araw mong kinemerot sa buhay. Kaya, Sa ganung paraan, kahit wala ka masyadong kausap, kung marunong ka magsulat, marunong ako magsulat, kaya nakakapagsaad ako nun.
Malamang.
Oo, di ba?
Malamang.
Galing mo talaga, oh my God. Yan, ay, okay na.
Okay.
Pag nagsusulat ako talagang, parang sinasabi ko, ito na, katapusan ko na! Ganon. Ay, hindi ba ganon? Para, ang saya-saya ko lang kasi kahit papano ay, kahit walang tao nandyan para sa akin, nandito naman ako para isulat ko ano yung nararamdaman ko.
Yes, galing!
Eh.
So guys, tapos na kami mag-interview ng isang tao. Ngayon naman po ay maghahanap ulit tayo. Kasi syempre, tara na. Let's go.
Dami siya.
Marami mga people here.
Tingnan natin sila dito.
So, here. Siya, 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 siya.
Ito, yung ano, yung <laughs>
Siya. Okay. Go.
Ano po yun?
Oh, go, magtatanong ka na. Ay, magtatanong ka na.
Ano? Pwede bang interviewin ka namin?
Sige lang po.
Okay. So, anong name mo muna?
Hi po, ako po si Nathan Cabal.
Sige.
Ang bait.
Okay. So, yung itatanong namin sa iyo ngayon ay tungkol sa pagsulat sa Akademikong Pilipino.
May pa po.
Pero,
May challenge.
may challenge kami. Tagalog only challenge. Ang mag-English?
Kakatongan.
An.
Okay.
Dali lang.
Game na ba?
Game na po.
Okay. Let's go. Tanong ka na.
Ba't English yun eh?
Alin?
Handa.
Handa ka na ba?
Handa na ba?
Maaari.
Okay.
<laughs>
Sige.
Sobrang lalim, parang lalim.
Diba? So, for
Ah.
First, ay unang tanong.
unang katanungan, magtanong ka na.
Unang katanungan, ano ang kaalaman mo sa pagsusulat?
Ang alam ko po sa pagsusulat ay isang proseso kung ng pag-e-express ng nararamdaman X X E K S E K S E K S.
Express? Ano, Tagalog na Ah, sige.
Galing, galing.
Pag-e-express ng nararamdaman mo gamit ang ballpen at papel.
O, sige. Okay, pangalawang katanungan.
Yes, let's go.
May sagot ka pa ba sa isang, ay sa,
Tapos na po ako.
Katanungan, ano ang kahalagahan ng isang pagsusulat?
Talaga. Magandang tanong ulit. Magandang tanong ulit. Keep.
Wow. Bawal mag-English.
Bawal mag-Ingles. Ingles, Ingles, Ingles.
Yes, English. Yes, ano naman?
Ano ang kahalagahan ng pagsusulat? Para sa akin po, ang kahalagahan ng pagsusulat ay napakahalaga. Dahil Dahil gaya nga po ng sabi ko kaganina, isa siyang proseso ng pag-e-express ng nararamdaman mo, ng nararamdaman nimo.
Nemo.
Nimo.
Nemo?
Oh. Yun po, mahalaga siya dahil nasasabi mo yung mga gusto mong sabihin ng hindi ka nagsasalita dahil kunyari, kung mahiyain ka, pwede mong i-express ang nararamdaman mo sa pagsusulat. Yun lang po.
Perfect naman ang mga kasagutan niya.
Hindi na kutongan, hindi na kutongan.
Salamat po.
Hindi nakotongan.
Po, salamat. Maraming salamat po.
Okay. Maraming salamat po at of course! Isa pa, syempre, tatlo nga, di ba?
Last na. Ay, huli na.
Huli na.
Huli. Huli, huli.
Okay, huli na. Guys, pakilala pa pala namin sa inyo ang isa pa naming cameraman.
Ano pangalan mo?
Anong name?
Hello, my name is Romel D. Rosales.
Sino ka?
From 11 Israel.
11?
Perfect! Okay. Back to us.
Game.
So, ready ka na po ba, ate?
No.
Maldita siya. Maldita.
<laughs>
Charet.
Game, game, game.
Ano pong pangalan niyo?
Ako po si Hasimea Samporna. Galing sa 12 Israel. And yun lang.
Perfect. Wow, ay, maldita siya, nak.
Ano Tagalog, ano muna Tagalog ng 12?
12.
Wow! Pasado. So, mag-interviewin ka namin ngayon.
Sige lang.
Pero hindi lang siya basta interview.
May challenge.
Anong challenge?
Tagalog only challenge!
Challenge! Perfect! Ready ka ba?
Oo.
Wow, palaban, palaban.
Okay, game. So, magtatanong na po tayo. Kami, ako pala. So, ang katanungan, ano ang kahalagahan ng isang pagsulat?
Ang pagsusulat is mahalaga ito kasi kung wala ito, paano mo na lang masusulat yung nararamdaman mo para sa crush mo, di ba?
Di ba? Perfect!
Ayun lang.
Yun lang po.
Ayun lang.
Maraming maraming salamat sa iyong sagot. Pwede ka na umalis. Salamat.
Hindi na malis. Ano to?
So, mag-i-interview pa ulit ng isa. Na-franco kayo, apat pala dapat ang i-interviewin.
Apat, apat.
Yes.
So,
Sino pa?
tara na, maghanap tayo. Last,
One eternity later.
anong pangalan mo?
Justin Carl Oliver po.
Okay. So, hindi na to basta interview.
May challenge.
Ano, yes. Anong challenge?
Tagalog only challenge.
Tagalog only challenge!
Perfect.
Ano ang karanasan mo patungkol sa pagsusulat?
Sa pagsusulat, hindi pwedeng palagi na lang bahala na si Batman. Kailangan din natin gamitin ang bibig Minsan, yun lang.
Yun lang, yun lang, yun lang. Oh.
Hindi daw pwede balas ni Batman.
Oh, yun nga.
Shit.
Tama naman, tama, tama.
Tama, tama. Perfect ka dyan. So, maraming salamat po, kuya.
May kahulingan, may huling...
Hindi na.
Ay, sige, sorry, sorry.
Yes, dalawa lang.
Okay, sorry naman.
Perfect.
Maldito sila.
Thank you.
Sana po yung premyo?
Wala kaming premyo.
Walang premyo.
Gusto mo katongan kita para may premyo.
Sino ba ito?
Salamat.
Doon ka na.
Tapos na kami mag-interview.
Init.
Yun lang.
Sige.
Tapos na.
Yun lang.
Kami.
Ako nga po pala ulit, si Ysabela Ignacio, at kasama ko nga po pala.
Si J. Luis Andrade ang pangalang hindi nyo malilimutan.
Wow!
Wow!
Ay!
Ako po pala si Ana Binangka.
Ang pinaka?
Ang muse ng 12 Israel.
Yes!
Yes! Perfect! Dun lang po nagtatapos.
Yun lang. Bye po.
Maraming maraming salamat. Shing!